Hi guys, welcome to Franix Vlog. <laughs>
Bal marabalay.
Mga idol, adi naliwat kami sa amon uma. Upod ko naliwat akon duha nga umangkon. Adi man no.
Ay, panak lang.
Oh, adi akon batos. Akon duha nga umangkon no, akon batos. Mag-vlog liwat sira.
Ay, wala sige.
Sige na lang kami balik-balik nga di sa uma.
Sabiel.
Nahinay kay madalunot.
Yay, may sasalaod pa kung
Di di ba yan ay bali? Sige. Lo.
Adi amon dalan guys, oh. Tala. Kakuri.
Ya.
Madalunot kay umuran. Sige na lang akong pagparabalik-balik nga di sa uma kay napapasubo na sini nga pag-vlog.
Dito na.
Kakuri man ngayon mga idol sa pag-vlog. Labi na kung diri ka maara magparayakan. Diri man ngayon basta-basta ang pag-vlog nga ngaran. Kasabot ko nga masayon la. Hinay bin, hinay.
Di.
Maundang na kunta sini nga akong magpara video-video pero kay natsambahan na monetize ak. Waray nak iba nga choice. Padayon na gud ini. Lakas loob na lang. Magpicture ka ni mga idol kay requirements ini san sa agriculture. Bibirob. Okay na. May da nagyapon pampasa nga picture sa agriculture. Pinaka-requirements. Siya gud nga ini ang buhay sa parag-uma. Kinahanglan mauyatom ka gudla.
Magubo daw ak. Nagdadalo na takong tsinelas.
<laughs> Makadi ngayon kami mga idol sa amon alugan. Kaya di akon mama naglalaba. Amon bubuligan paglaba amon mama. Basta napakadigod ak sa bukid. Pirmi na uran.
Ang bete mo ganun la.
Na ano daw la ini?
Kay kam, kay napitis ako sa
Nga da magba-vlog. <laughs>
Man guys, ito mga
Makadi kami sa alugan mga idol kay mabulig kami sa namon mama paglaba. Adi naman ngayon, katapon na lang namon.
Kuha ah!
<laughs> Tapos naman ngayon maglaba.
Uy.
Adi man mga idol oh, ang kamutangan sa nakon mama oh. Kita ala.
Ade, ta, aula.
La, ikaw sa di.
Bisan may edad na, mauyatom lagi hapon pagdara.
Ang biton. Ang biton.
Kadi ako na lang sa magdadara.